Magandang araw ho. Ala naman eh. Yan nga ho pala yung aking munting mansyon. Aalis nga muna ho kami ngayon at pupunta ho kami ng Sariaya. Ari nga ho pala yung kaganapan ng desperas ng bagong taon. Naglakad na nga ho pala kami dyan palabas ng aming bahay. At ito nga pala ang aming service. Tricycle ho yan ng aking ama. Hiniram ko na naman nga ho pala ulit aring tricycle ng aking ama at wala naman ho kaming sasakyan. Naglakad na nga ho pala kami diyan, pataas nga ho pala. Kasi nga ho medyo matirik nga ho pala ang daan din sa amin. At medyo nadadagdagan na naman ho yung aking timbang ay baka ho maitirik kami din ng tricycle kapag umahon din sa Turundon. Ang kasama ko nga ho pala din yung dalawa kong anak at saka ho rin aking asawa na driver namin na si Sibiro. Dini nga ho pala sa amin ay mahirap nga ho pala ang daan lalo na ho kapag rough road. Kapag lagi ho din naulan ay sobrang putik ho ng daan. Naalala ko nga ho pala nung umuwi nga ho pala ko din sa amin noong December eighteen. Sa sobrang putik nga ho pala ng daan ay sabi ko nga ho pala sa asawa ko na huwag na huwag akong itutumba din sa putikan kasi nga ho yung aking sapatos ay medyo maputi at kalalaba lang ho. Abay mamaya-maya naman ho nag-slide na nga ho pala yung aming sinasakyan ng motor. E di no choice ho ako na ituntong ko na ho sa putikan. Talagang lubog ho ang kalahati ng aking sapatos. Hindi ko lang ho nabidyuhan at hating gabi na nga ho pala kami nakarating din sa amin. Sa pagkwento ko nga ho pala sa inyo, naandin na nga ho pala kami sa Sariaya. Ari nga ho pala yung asawang bunsong kapatid ni Sibiro, si Ronel, at ari nga ho pala yung bunsong kapatid niya na si Hilda. Nauna lang ho kami dumating sa kanilang bahay kasi nga ho umalis silang mag-asawa. Ari nga ho pala yung loob ng kanilang bahay. Sabi ko nga ho pala sa dalawa kong anak ay huwag masyadong malikot at baka masagi yung mga gamit nila. At maya-maya naman ho ay nilabasan kami din ng pagkain. Ari nga ho palang masapan at aring bruhas. Tuwing sasapit nga ho palang Pasko, dito nga ho pala sa Sariaya ay hinding-hindi nga ho pala nawawala ang paghahanda na rin garning tinapay na bruhas. Abay tradisyon na ho yata nila maghanda ng garni. Pagkatapos nga ho pala namin kumain ng tinapay, yung dalawa ko naman hong anak ang kinain spaghetti. Kami naman ho ng aking asawa ay kumain ng kanin. At maya-maya nga ho pala ay umalis na rin kami at may pabaon pa nga ho pala ang buko pandan. Dumaan nga din ho pala kami dini sa mismong bahay ng aking asawa. Ang nakatira nga ho pala dini yung dalawa niyang kapatid na lalaki, tapos yung kapatid niyang babae na may bahay na rin dini sa tabi ng kanilang bahay. Matagal-tagal na nga rin ho pala akong hindi nakakapunta dini at ngayon lang ho talagang Pasko ako nakapunta dini. At ngayon lang ho talaga mahaba yung aking bakasyon, kaya nga ho sinusulit ko na ang paggala ko ho dini. At syempre namasko na nga rin ho pala dini yung dalawa kong anak sa kanyang ninong at mga tita.
At maya-maya nga ho pala kami ay umuwi na rin at mamimili pa nga ho pala kami ng aming gagamitin sa bagong taon. Pagdating na pagdating ko nga ho pala dini sa bayan ng San Juan, diretso nga ho pala kami dini sa bilihan ng prutas. Ang binili ko nga ho pala dini ay apple, sangkis, orange, kiat-kiat, longgan, at saka nga ho pala bumili ako ng mga kending bilog-bilog. Pagkatapos ko nga ho palang bumili ng mga prutas ay dumiretso naman ho kami dini sa bilihan ng karne. Nagbili nga ho pala ako ng kalahating pakpak na manok, isang kilong baboy at kalahating giniling na baboy. At bumili din nga ho pala ako na ring mga gulay at saka nga ho pala ring mga tinapay. Pagkatapos ko nga ho palang mabili lahat ng mga kakailanganin ko mamayang gabi, kami nga ho pala iuuwi na at baka nga ho pala abutin pa kami dini ng alas dose ng gabi. Abay mamaya ho'y bagong taon na ay nandini pa ho kami sa palengke. Bago nga ho pala kami umuwi din sa amin sa bahay ay dadaan muna ulit kami din sa gasolinahan. At papagasolinahan ho namin aring aming hiniram na tricycle sa aking ama. Abay baka hindi na ulit makaulit kapag hindi ho ari kinargahan ng gasolina. Yan na nga ho, dumating na nga ho kami din sa aming bahay ay gabi na. Pagdating na pagdating ko nga ho pala din sa bahay namin ay agad nga ho pala akong gagawa ng prosperity na tinatawag nilang pampaswerte ngayon taon. Nagkuha nga ho pala ako dyan ng bowl at naglagay nga ho pala ako ng bigas. Naglagay din ho ako dyan ng itlog na labindalawa. At pagkatapos ko nga ho pala mailagay ang itlog, naglagay naman ako ng orange at nagbilog nga ho pala ako dyan ng perang papel. At tinusok ko nga lang ho pala dyan sa bigas. At naglagay din nga ho pala ako dyan ng isang sobreng pula at pampaswerte daw ho pala yan. Bago naman nga ho pala matapos ho aring aking vlog, ay wag naman ho nyo akong kalimutan i-follow, i-like at i-share na rin ho. At salamat din ho sa mga taong sumusuporta sa aking vlog at nanonood. Ay siya, hanggang dito na lang ho. Salamat ho sa inyo. Bye!